Hi guys! Kamusta na po kayong lahat? Dito ay three twenty-five p m. Galing kami guys ng bayan ni Lani. So parang maaga pa. Kasi four p m pa yung labas nila kay Seiya. Pumunta kami dito yung dating pinupunta namin mga co-parent ko. Sinama ko si Lani. Sabi ko bili kami ng merienda. Yan. Dito, namiss kong... Ay, ito. Magkano po ang turon, Nay?
Twenty.
Ito po, ano po to?
Lumpiang gulay.
Lumpiang gulay. Ito po ay dalawa. Ayan. Tapos ito. Tapos, ano po to, Nay?
Shanghai.
Shanghai. Magkano po dyan?
Fifteen.
Tin? Ah, uh, itong, ito na, gulay po ito.
Mm-mm.
Ito po, ah, uh, isa nito. Tapos isa nun.
Ano ba sa'yo? Dalawang?
Hmm.
Mm, wala na pong dynamite.
Meron. Ilan na iyo?
Sa akin po, ah, di isa na lang po
Isa na.
Ah,
sa akin.
na,
Palamang si ma'am.
Yung pa naman sana ang una kong bibilhin.
dito kami nakakain dati ni Pisea eh, nung bunso ko. Ito yung favorite ni...
Nagpalamang si ma'am.
Sino? Ah, si Raven. Ito yung favorite niya lagi.
Ah, ito rin po.
Nakin...
Paborito niya kaya nung nagluto ako.
Suka. Mm. Oo. Ano po to?
Ah, sinigang po.
Ah, wala pa kayong dinuguan?
Wala man.
Yan.
Hmm, kay ano ko naman.
Matagal na po itong pwesto nyo, Nay. Ang kasama ko pa ditong napunta yung mga kaibigan kong co-parent ko.
Ah,
Tandaan niyo po ako?
Tapos ito,
apa.
Oh, yun. Sila Ivy, sila, basta't madami kami.
Ah.
Eh, kaso nagpatak-batak na ka. Ay, hindi ba? Sila Ivy dito pa rin pala.
dalawa nitong gulay po.
Kasama po na isang Ah, namumukhaan ko nga si ma'am.
Opo.
Opo. <laughs> Kami magkakasama dati. Madami kami mga parent.
Tapos isang, magkano po yung turon?
Twenty po isa.
Isa po niyan.
Ah.
Ayan, kakain na namin dito sa
So, yun guys, tanda pa ako ni nanay. Ang tagal na ng kanilang ano dito.
Opo.
Karin, ano? Karinderya. With merienda pa. Meriendahan.
Magkano po?
Hindi ka may, may pwesto din tayo dito na siomai, tita. Wala na.
Ah, ito po.
O yun nga yun sa kabila.
Ah.
Sa inyo din po yun dati?
Hindi po.
Ah, wala na. Tanda ko yun eh.
Iyang kabilang yan, akin din. Eh, binitawan.
Ah, gayon. Pero ito, mabenta yung ulam nyo eh.
Inisa ko na lang. Ah.
Yung anak ko, dito ko dati dinadala. Malalaki na yung anak ko eh. <laughs>
Ah.
Hindi na lang ila, ila,
Malala college na.
Ah.
ilagay yung suka po sa tasa.
Sa baso.
Mm.
Ah, baso.
Guys, bumili kami ng merienda. Ari ko. <laughs> Wait. Grabe, nakakatamad ang init. Thank you po. Bibili soft drinks.
Ay, anong inumin natin?
Ayun na.
Ah, wag na, may tubig kaya yata dyan eh. Wag na.
Ito, ito.
Oo, hayaan mo na. Isasali na lang dyan.
Isalin ko na lang.
Oo.
Hatiin na lang tayo.
Oo, soft drinks na naman. May soft drinks sa bahay nga eh.
Guys, yan guys. Namiss ko bumili dyan. Buti na lang meron silang mga merienda. Pabili ng, oh. May bukas pa.
Ayun. Sa iyo yata, hindi mo na sa... Mayroon pa?
Oh.
Siya, teka, baka yung dito sa gitna, hindi mo na isara.
Ay, ito.
Ako na, bababa. Hindi po, hindi nakasara.
Naalala guys ako ni nanay. Tanda niya daw ako. Kasi nga dyan kami pumupunta ng mga co-parent ko, dating mga naging kaibigan ko. So, punta na tayo guys ng school. Kain natin mamaya yung turon. Hmm. Mapapansin nyo guys yung ating mga vlog more on ano, more on laging nasa karsada kami.
Mainit.
Yun.
Babaking lang tayo. Walang butas dyan lan, no?
Wala. Sige, go.
Pwede, pwedeng kumilo ng todo, no?
Ah, sige, sige. Go, go. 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 Go, dyan sa itinan mo dyan.
Ah, Lan?
Oo,
Intrams pala nila dito, guys. Ayan, o. May palaro sila. So, yun. Guys, andito na kami sa school. three thirty-seven na po dito. Mamaya-maya four P M labasan na nung ano, estudyante dito. Galing pala kami ni Lani sa ano, sa S M, tapos sa bayan. Meron lang kaming nilakad. Tapos dumiretso na kami dito. Ang init pala guys ng panahon ngayon dito. Tapos bago kami pumunta dito dahil nga ano, medyo nagugutom na. Ito yung binili namin. Grabe, ang bango. Turon. Turon. Ano, ano pa yung binili natin iba lan?
Ha? Lumpia.
Turon at saka ano? Lumpia. Saka Lumpiang, ano ba to? Shanghai. Pero ito muna ang uunahin ko. May tissue tayo na. Ito. Turon. Mm. Hap. Bagong luto pa siya guys. Bagong luto. Mm. Busy. Humingi pala kami kay nanay dun sa pinagbilhan namin ng merienda ng ano, ah, suka. Bango ng suka. Parang templado, no?
Mm-mm.
Ano na? Ayan. Mainit pa yung turon guys, malutong pa siya.
Kaso mga may suka tayo.
Mm-hmm. Mm. May entrance ngayon dito. Kaso nakaharang yung sasakyan kaya hindi natin makita yung naglalaro.
Saka kasi nakisaya si Radio, nakikipag-participate kaya.
Mm.
Ha?
Maganda.
Bibilin din ng lalaki.
Mm.
Itong dynamite, di ka, buti may natira pa isa.
Mm.
Sarap kasi ito, masarap din to.
Manghang. Sarap.
Hmm. Ano? Maanghang yung sili. Grabe.
Mm. Manghang sili.
Sabi ko na, dapat pala inuna ko yung kanina eh. Dalawa, dalawa lang. May sa kanya itong isa sana.
Tatlo yung binili kong turon guys para kay ano, kay Gisay at saka kay Renjun. Ah, si Raven pala, hindi ko nabilhan. Take out sana.
Ah, sorry, isa lang. Meron naman tinapay.
Hmm?
Nabenta yung segunda inamate nila, no?
Oo, oh, maanghang. Grabe.
Ito pala, lumpiang Shanghai yung isa sa kay lumpiang, ano yun? Lumpiang gulay saka lumpiang Shanghai. Ba't ganun? Hindi makuha dyan. Ito.
Ay, eh, wala ng plastic.
Ito siya.
Hindi na ako bumili ng karne, eh, Shanghai.
Mabait yung ano doon si nanay. Tapos yung ulam nila doon guys, masarap ang mga ulam nila doon. Tikman muna, tikman muna natin ng hindi sinasawsaw sa suka. Sarap.
Mm.
Hindi pa pala na ito. Mm. Sarap. Hindi nagbabago guys yung binibenta nilang lumpia. Sarap. Ano lasa?
Sarap.
Sarap.
Mm. Pag lumamig na nga lang at malambot na ang wrapper, pangit na rin.
Sausaw natin. Mm. Sarap. Tapos, ito naman, lumpiang gulay. Sulit yung ating ano, merienda. At least nakakabusog.
Mm.
Ito. Ito naman yung lumpiang gulay. Yan.
Parang may picture na maputi na parang naka ano siya, palda ng bulaklakan.
Mm. Mm.
Mm.
Ang laman guys ito. Malaman. Masarap ang lasa. Na.
Masarap ang timpla.
Yung timpla niya masarap guys. Hindi siya maalat, hindi siya yung matabang, tama lang. Tapos yung suka nila, tama lang din ang lasa.
Mm, sarap.
Mm. Mm.
Busog na naman.
Sarap guys.
Ang ganda yan. Mm. Pero yung maagang naglalabasan yun sa hapon.
Mm.
Oo.
Sarap.
Natawa naman ako. Sus ko po, para sa dalawa ka.
Mm.
Pwede mo naman takloban yung ten hectare. Ginawa pa ng panay bago. Bagay, alam niya naman ang gagawin niya din eh. Yan ang trabaho nila sa opisina. <laughs> Ay, Diyos ko, nagpakarap pa sa mga sarili.
Mm. Hati kami sa tubig.
<laughs> Ganun guys, para ano, busog talaga.
Ganyan guys yung cowboy. Pinag-inuman ko to ng sito ha. Yun, binigay ko sa inyo yung water kong kalate. Bawal ang maarte. Hindi uso sa amin nila ng maarte.
Busog.
Kita nyo lang parang maarte, pero hindi kami maarte.
Nasaan ang taklob nito, Manang?
Ay, ito pala mali.
Ay, sabi.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na eh.
Oh.
Ano ba ako eh? Mamaya may ako ubusin niya.
Yun pa, meron pang turon.
Ha?
Meron pa.
Busog pa ako. Busog na ako eh.
Busog na ako. Tama, tamang busog.
Nakaka- Nahihilo kasi ako pag sobrang busog. Alam mo yun?
So, yun guys.
Parang nang puputok ang aking tiyan.
Ay. Excuse me. Thank you, Lord.
May Travis kasi sa sakay. Maganda sana pa makapanood.
Yun nga.
Nakaharang ang Travis. Galing.
Gusto naming manood guys, kaso nakaharang yung sasakyan. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, may games doon. Hindi kami makaano, ma, hindi namin ma-view lahat kasi may nakaharang na ano, Travis na Isuzu na sasakyan. Ayan o. Hindi siya open. Kung sana matanggal yung sasakyan, makikita namin nila yung mga naglalaro ba doon sa loob. Yan. Siya. So, yun guys, nawala na uli yung ano, yung araw. Pero mainit kanina, sobrang tingkad ng ano, ah, uh, init. Ay, lalipot na yun. Ayan. Ayan. Ang katapat guys ng school na ito ay, ano tawag yan, Lan? Camellia. Camellia. Camellia Homes. Yan. Camellia Homes yan. Ito. Hintay ka namin kanina.
Hello.
Hello. Napagod daw yan siya guys. Kalulukso. Anong ginawa mo na?
Jumping rope.
Ah, jumping rope? Hindi ka namin nakita kasi may nakaharang na sasakyan. Sige, kasi yan na lang po yung aming hihintayin.
This exercise yun.
So, di na-exercise ka pa, napagod ka na, na naman.
Jumping.
Okay lang.
Ha?
Na, nadadala na si
Ano na nakuha mo na?
Nakuha mo na lahat, anak? Okay.
Yeah.
Ano yung yearbook ni Kuya Rico? Kunin ko pa o hindi?
Hindi na, huwag na, bukas na.
Ano?
Huwag na, bukas na.
Ikaw, takbuhin mo na kung ano. Lakad na.
Eh siguro inuutos pa niya ng kuya niya.